Hi guys! Welcome to my cooking vlog. For this video ay magluto po ako ng ginisang batong with chorizo and pinirito nga tilapia. So magsugod na ta og gisa, guys. Una is magbutang ta og oil, igisa na to ang lamas nga ahos ug bombay. After magisa sa lamas guys, isunod na po dayon nato ang chorizo. Two pieces lang ni siya nga chorizo guys, kay isa ra man pud ka bugkot nga bato nga bali ten pesos lang. <laughs> Tipid-tipid, di ba? <laughs> Yan, ingana lang siya guys, dugmok-dugmokon ra nimo ng chorizo. Actually guys, mas lami pa ni siya nga subak kaysa sa kanang karne gyud siya kay ngano man. Ang chorizo naa na siya timpla, tamis-tamis nga lasado na kaayo. Lami siya isagol sa mga ginisang gulay. Nagisa ko guys sa pikas is nagprito ko og tilapia. Unya, tanaw-tanaw ta sa view sa gawas. Unya, ato na pong gikaraw og balik ang atong chorizo guys. Pag maluto na guys ang chorizo, ato na dayong ibutang ang atong bato nga bali ten pesos lang. <laughs> Isa ra na siya kabugkot guys ha. Kay dili man gud magkahurot kung daghanon nako og luto. Kanang tama ra pud sa amuhang sud-an para paniud to. Kung naa man galing mabilin gamay, at least gamay na lang, dili na ingon nga kanang daghan gyud kaayo kay mapadulong ra gihapon na siya og kalabay. Sayang ra pud, di ba? Mao nang dapat tama-tama ra gyud pud ang atong lutoon. Pre guys, ato nang gitimplahan og asin, Magic Sarap, paminta nga powder, unya gibutangan pod nato og tubig para naa po siya sabaw-sabaw gamay guys. Syempre guys, ato siyang tilawan. Unya pagtilaw nako kay tabang pa, nag-add ko og tuyo ani guys para naa poy color ang atong gulay para di siya luspad. <laughs> Late na ko ani nagluto guys, mga hapit na one p m kay late naman pod mi nag-breakfast kay dugay man mi nagmata kay holiday man karon, walay trabaho ug walay klase. Siya guys, hubas-hubas na na gamay na kuan na ang sabaw. Ato na lang na siyang palutuon ang gulay ug ato na dayon siyang palungon. Yun ra kay siya lutuon guys, simpleng ulam pero masarap at masustansya. Ang akong piniritong tilapia guys is nidikit siya, so ako siyang gitransfer sa akong non-stick nga kalaha. Ako mo itong gituyo guys nga gamay nga kalaha kay para lalom ang oil, pero modikit man diay, so gitransfer ko na lang. Lesson learned. <laughs> Nanoong kog hugason guys. <laughs> So mao to siya guys. Thanks for watching. Enjoy cooking. Happy eating. Love, love.